Sapon sa C C T V ang nahitabong pagbanggaanay sa usa ka tricycle ug pick-up pasado alas sais sa buntag Setyembre dos tuig dos mil twenty-four sa National Highway, Barangay Crossing Palkan, Polomolok, South Cotabato. Una pa man nahitabo ang bangga. Makita ang usa ka tricycle nga gasubay sa maong dalan padireksyong sentrong bahin sa Polomolok apan niliko kini pawala. Pipila ka segundo, madungog na ang pagsulay sa preno sa pick-up hangtod nga hingpit kining nabangga sa tricycle.
Disgrasya gid diri mga kalods. Bravo. Kalaban mura og di na gyud maporma ang tricycle.
Na paana nagtabok kay naa may mosakay diri. Wala guro siya kakita tong driver sa ah, driver sa tricycle nga kuan. Pero layo pa, pirting igot gyud sang pick up. Ah, nadala dala siya gyud siya eh. Pag abot nako diri, sus, natabog, may nangabilin man nga tao. Abot dito atong babae, tapos tong namatay nga tigulang. Senior na to siya ba? Tapos dire na may bata pa gyud nga gamay, anak sa among liko, mao tong among gihakwat sang bipat kag gipadaplin.
So makita na ako dito, eh, nag kulob na ang tricycle. Tanaw na ko, may pasahero pa nga, may driver isa, may mag-amahan pa. Tapos ang sa kilid, may natabok nga duha ka bilog pasahero. Ah, atong duha mga injury gito sila, grabe gito sila. Mo to gipa gipatindog na mo ang tricycle. Mo to nagdagan na ko sa kay kapitan, kaya ako man diri drive kung emergency. Duha tulo ka pasahero, isa ka bata, isa ka driver. Bali lima sila tanan.
Angol ang mga sakay sa tricycle nga silang Diazon Are, sesenta y sais anyos nga mao'y driver sa tricycle ug mga pasaherong sila Tirso Talo, singkwenta y uno anyos, Maricris Malayo, twenty-four anyos, Gabriel Anthony Talo, sais anyos ug Sergio Cabiles, setenta anyos. Sa pagresponde sa rescue team, gilayong gipangdala sa balay tambalan ng mga biktima apan gideklarang dead on arrival ang setenta anyos nga si Sergio Cabiles. Luwas usab ang driver og pasahero sa pick-up. Kumpirmado usab nga usa sa mga miyembro sa Sangguniang Kabataan sa maong barangay ang usa sa mga biktima nga si Maricris Balayo.
Si Maricris nga Balayo, pag eleksyon siya ang iskate kagawad. Eh, nandun man daw sa ano, sa ospital, pero bali man yung iyang ano nga T L daw.
Base sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, una pa man ang pagbangga, niliko matud pa ang tricycle aron mukuha unta og pasahero samtang ang pick-up ang nagapadagan sa direksyong Koronadal City. Nasuta nga may mga karatula sa maong dalan sakop sa Barangay Crossing Palkan og planong padugangan pa ang mga karatula pinaagi sa abag sa lokal nga panggamhanan sa Polomolok. Kahibaluan nga ang maong kadalanan ang gikonsiderang accident-prone area. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez, Brigada News.